Yan.
Napanghina pa.
Hello mga kababayan! Live tayo ngayon dito sa My Chang. Atin yung, ang ganda ng bata, oh, anak ni Carol. Live tayo ngayon dito sa may uh, uh, Chang's Restaurant. Dito nakain ang team. Ah, uh, sino yung binatawag, oh? Mamaya pa. Um, dito kami nakain after, alam niyo po, sa likod ng camera, sa likod ng mga napapanood niyo po ng mga videos na umeere at umere sa Marinduque News nitong mga nakalipas na araw simula po na mag-umpisa ang uh, Moriones Lenten Rites, ang Semana Santa sa Marinduque. Ay uh, ito naman ay pagkakataon para i-acknowledge ko yung uh, mga bumubuo sa team. Ito po si, hello, pagod na pagod. Dati ang puti niya nang pumasok sa grupo, pero ngayon, tisoy na tisoy na. Si, pakilala ka, Macdo. Si Macdo. Siya po ang aming uh, official photographer. Siya ang official photographer namin. Hi, Mac.
Hello po.
May gusto, may gusto kang i-shout out?
Ha? Wala po.
May gusto kang shout out? Mag-shout out. Si nanay mo, i-shout out mo, dali.
Ay, busy.
Para pag napanood niya mamaya, dali ah.
<laughs> Ay, kaya.
Oh, si, si Macdo ay taga Lupak.
<laughs>
Siya ang, uh, yung mga nakikita niyo ng mga pictures, mga photos na lumalabas ho sa Marinduque News dahil sa kagalingan ni Mac. Ayan. Next! Ay, mamaya ka na, panghuli ka na. Eto. Ay, pakita ka. Yan. <laughs> Si Sir, si Jason Hermosa. Yung mga nakikita nyo naman po na mga photo, yung mga videos na mga live. Yan, si Sir Jason, yung naka-assign. Pakita natin ha, ang team. Mamaya ka na. Okay. Ito ang bumubuo sa team ng Marinduque News Network. Ito si Hana. Ang at Nako Hana, reporter ka.
Hi!
Yung dala-dala pa rin ni Hana. Lagi niya yung dala, mga kababayan. So, hindi niya, hindi pwedeng hindi niya dala lagi yan.
Yeah.
Kasi yan ang inagamit namin sa pag-field report. Yan, si Hana.
Ayan, magandang araw Marinduque, magandang gabi. Uh, ako po si Hana, nag-uulat mula sa puso ng Pilipinas.
<laughs> Yeah!
Ma, nasa T V na ako. Kumusta kayo dyan?
Oo, lagi niyang dala-dala yung flag mic.
Yeah, bestie kami niyan.
Oo, bestie siya. <laughs> Hindi, mawala na yung kanyang boyfriend.
Mawala na lahat, wag lang to.
Oh, <laughs> wag lang yung flag mic niya.
Charot. <laughs>
Oh.
Ito, inom po tayo, kain po tayong tinola.
<laughs> Yan, si Hana.
Dito po sa Chang's, napakasarap.
<laughs>
Punong-puno ang iyong tiyan.
Yan, si Hana.
Hi!
So, oo nga.
<laughs> Magaling din mag ano, ano. Ito naman si ano, Abodi. Hi Abodi. Alam niyo po yung mga sa creative naman namin si Abodi. Ah, hindi niyo pa nakikita ngayon pero yung mga highlights na ipapalabas po namin sa mga darating na mga araw. Ayan po, because of Abodi. Palakpakan niyo naman, bigyan niyo naman ng maraming puso si Abodi. Yan. Ang team pala, ano.
Kakain lang yan.
Kakain. Ngayon lang kumain niya dahil si Abodi naga ano, naga naga-fasting kasi siya isang uh, Muslim brother natin yan.
Ubos? Ubos ano?
So imagine guys, ha, yung mga nakikita niyo po ng mga ng mga live feed sa Marinduque News. Hala, hindi niyo po alam, hindi nakain yon kasi naga-fasting si Abodi. Good job.
Ako, ako.
Okay. Okay. Makikita niyo po, hindi niyo po ito madalas makita. Kasi so, <laughs> siya lang po ang pinaka <laughs> mga ka-freshness. So, sobra pong, sa, sa lahat, nag-itiman na po kami lahat, yung buong team, nag-itiman na lahat, nag-itiman na lahat. Siya ang sobrang fresh, freshness. Hello mga ka-freshness. Uh, bakit po siya fresh? Kasi po nandun lang siya sa studio. Siya po ang gumagawa ng mga script, yung mga situational report, yung may mga yung mga article, stories, at saka yung tumatanggap po noong naga-monitor sa situation, dapat proper, tama yung mga caption, description ng mga uh, videos and events na nagaganap sa Marinduque. That is because of our uh, chief editor, <laughs> uh, si uh, C J. Uh, Yan, yan, yan. Siya, siya lagi po yung nasa studio ng Marinduque News. So, <laughs> sarap yan. <laughs> Siya lagi yung nasa studio ng Marinduque News. Siya yung nag-monitor lahat ng mga nangyayari sa labas. Yan, C J. Bigyan niyo naman ng puso si C J. And then, eto, mamaya ko na yung napakita sa inyo. <laughs> Yan ang aming clown sa team. Eto naman. Eto, of course, kilalang kilala nyo na si Santi.
Hi, I'm Santino Latorena from Bermuda Triangle.
Uh, <laughs> Yan, si Santi, uh, yung mga pagwala po ako at uh, kailangan ng uh, <laughs> kailangan ng stand-upper na mga, oo. Yan po naman si Jollibee. Yan. <laughs> Si Santino ho ang nag-live. Yung nag-live po kanina sa Cavalcade, yung nasa kay po sa ibabaw ng uh, truck para makapag-live.
Tumakbo ako, sir. Tumakbo talaga ako.
Oo, tapos yung may daladala po nito palagi. Yan yung mga ginagamit po namin sa team. Uh, lagi po yung, ano pa yung mga daladala mo palagi?
Gi- Ito, electric fan.
Oh. Ayan, electric fan, di nawawala. Yan yung napapanood nyo po dahil di ba gustong-gusto nyo po, lagi live yung mga nakikita nyo. At uh, yung iba nagreklamo pa dahil malabo ang magagawa natin sa internet. Ano? Si Santino po ang uh, behind that, ano, si Santino. Yan.
Ito naman, di ba po may nakikita kayo yung mga halimbawa yung mga shots kami na, ay ito pala, ayaw pa niya, <laughs> ayaw pa niya. Sabi niya, inaturo niya, panghuli ako, panghuli. <laughs> Ito, may attitude talaga ito. So, ito naman po, si Jan, yung uh, laging may hawak ng radyo.
Oh my God. Siya po yung pinakamagaling sa radio.
Yan. <laughs>
Siya pa yung nakanta sa radio. Siya lang po yung pupunta
Sure. <laughs> Siya yung laging may hawak ng two-way radio namin. Ah, tapos inamonitor, siya yung nabato namin halimbawa, kailangan namin ng uh, ayusin yung mga technicalities, et cetera. Lahat ng mga audio, siya yung nag-monitor kung maayos yung audio, kung uh, ayos at na merong mga pagkain yung team. Yan. Si John Sol.
Yeah.
Yee! Palakpakan naman natin. Welcome! Thank you so much. Okay. Ay, nawala yung ating director, si Jay Nerva. <laughs> Nakasalang pa sa Mogpog.
Shout out sa Mogpog. Shout out sa Mogpog.
<laughs> Shout out. Sorry, sorry, Jay. Of course, mamaya ko nabanggitin si Jay. Yan.
Sir, nandito si J O, ayan o.
Oh, ayan. Hi, Jay. Ayan.
Oh.
Of course, ito yung aming director na hindi namin nasama ngayon. Hi, Jay. Yan, wala lang siya ngayon dahil, uh, ayun, medyo dumilim. Wala lamang siya ngayon dahil uh, nag-ano po siya, nag, uh, isa siya sa mga nagbasa para sa Seven Last Word. Pero sobrang dedicated din ng tao na ito. Siya yung director po namin sa Marinduque News. Si si Jay Nerva Montenegro, na hanggang ngayon ay nag-cover po ng mga kaganapan dyan sa may bahagi ng bayan ng Mogpog. So yan, uh, yung mga nakikita nyo po sa mga field reporting namin, si Jay po yan. Kaya special shout out sa iyo, Jay. Thank you so much for covering the event for specifically today. Yan, so wala siya dito dahil nasa Mogpog siya. Kinailangan niya pong uh, virtual na lamang. Okay, yan. Pero nanonood siya ngayon.
Kaway-kaway ka dyan, sir.
Kaway ka dyan, Jay. Ilagay kaya natin.
Eh, ganun, sir, ganun ganun yung cellphone.
Wait, teka, ilag Jay, ilagay ka namin sa ano, sa video. Teka, Jay, mag-ano ka, mag uh,
Pwede ba yun?
Join.
pwede, mag-join ka dito, Jay.
Join.
Lagay natin si Jay. I-accept mo, Jay.
Ano po?
Jay Nerva.
Bilagot mo yung Facebook mo, huy.
Ito.
Nakaspat na kanina pa.
Nerva. Lagay natin si Jay Nerva. Paano? Ayaw. Ba't ayaw? Bring on camera. Like this one. Ayun, ayun, ayun. Jay! You said the audience to public, anyone can see your live video. Yes. Jay, mag-ano ka? Pumasok ka. Dahil, uh, Jay, accept mo yung adding video para makita ka ng mga nanonood sa atin ngayon. Jay.
Kasi matagal pa siya.
Jay Nerva, pasok ka. Yan. Baka naka-live siya.
Ay, decline.
Ayun, ay, dinecline. Ba't dinecline?
Eh, naka ano siya, baka nasa simbahan.
Baka siya naka...
Ah, naka-live pa siya?
Baka.
Masipag, sobrang dedicated. Next is, sino pang hindi natin napakilala?
Wala na ako.
Of course. Ito, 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 ito. Ang aming uh, assistant director. Yan. Si Mister Jayran Piolo Pascual Argado. <laughs>
Ronnie Del Monte.
si,
seventeen.
Banto!
<laughs> Siya ang aming nagpapasaya sa amin, sa team, pero behind that, yung mga nakikita niyo po na mga, yung mga nasa, nalabas sa mga, sa ano po, sa, sa T V, dahil ang Marinduque News po, once na nag-live po yan, napapanood po yan doon sa Lucky seven Channel three Community Television dito sa bayan ng Boac, Gasan, at bayan po ng Mogpog. So ito po, yan, ang behind. <laughs> Teka, babalo, teka muna.
Pag-video na nila.
<laughs> So behind yan, yan, si Jay, yung talagang natakbo,
Hello.
John Lloyd.
si John Lloyd, walang kapagod-pagod, Mm-mm, pero hindi nagpahalata na gusto nang sumuko minsan, pero dahil nag-enjoy, eh nandyan siya para makapag-provide ng mga latest updates sa Marinduque.
Hindi halata.
So, so basically, tapos si Sir Adrian, of course, nakamonitor si Sir Adrian Rosales. So basically, ito po yung nabuo sa team. Yan, pagod na pagod na yung mga yan, baka naman. <laughs> Kamukha daw ni Jay si Jeric Raval, sabi ni Smith Shaggy Morissette.
Hi! Shout out!
Oo, shout out. O, let's see, Sir Jason, isa. Si Macdo. Hi, Macdo. Si John. Si Jollibee, kain na kain. Si C J. Si Hannah, ang nag-iisang babae.
Hello everyone!
And then si, ay, si ano, si Abodi. Abodi. Ang sipag niyan si Abodi. Makikita niyo po yung mga alabas namin na highlights. Si <laughs> yeah. Yan, so yan po yung mga bumubuo sa team. So nandito by the way tayo sa uh, Chang's. Ito naman ang uh, favorite naming kainan dito. Once na pagod na pagod na kami, pinapamper kami dito ni Chang Carwash. Ano Chang Carwash? <laughs> Si Chang. Dito po yan sa Chang Restaurant dito. Yan. Ang Chang Restaurant ay matatagpuan sa may bahagi ng malapit po sa E S T I. So kung nandito kayo sa Boac, aba mga kababayan, kung wala na kayong makainan ng mga bandang alas nuwebe, alas diyes ng gabi, ang Chang's Restaurant Food and Beverages, bukas na bukas po yan. Yan. So muli po yan ang bumubuo. Yung mga napanood nyo po na mga videos na lumabas uh, para mapakita ninyo, uh, para malaman ninyo on the spot, live na live, yung mga latest happening po dito sa Marinduque. That is because of these wonderful people. Yan, sila.
Sa ano naman sa... Shout out sa kapitbahay namin mga Marites dyan.
<laughs> Yan, sila po yung bumubuo niyan kung bakit napanood ninyo. Kaya ang daming taas ng engagement po natin kung bakit mula umpisa ng uh, uh, paggunita natin ng Semana Santa, meron pong mga live feed. That is because of them. So mga kababayan, can you please give them a, uh, a round of uh, uh, lots of ano, hearts, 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 la, la, ano, uh, ano yun?
Love. Love, love, love.
Love, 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 oh, love, love, love.
Send stars.
Sige.
Send GCash po. four hundred lang.
Uh, send star or send GCash zero nine two five. <laughs> Yan. So, kahit na pagod na pagod po yan, ha? Ilang araw na po yan nag-cover. How many days na? Mula four days na tayo nag-cover ng dire-diretso. Kahit konti ang tulog, makapag-provide lamang ng mga balita at uh, maipabatid lamang po sa inyo yung mga nangyayari dito sa Marinduque. Eh, sa likod po ng telon ay ang mga masisipag at mga nagsasakripisyong mga individual para makapaglatag at makapaghatid sa ating mga kababayan ng ganito pong mga development and update as regards Moriones Lenten Rites twenty twenty-two. Tapos makover pa kayo sa Monday. Oo nga ni pala, parating po si, B, uh, si V P Leni Robredo sa Monday. Ate Nina, yung aming press pass, ha? Uh, so Ate Ninay, masipag talaga ni Ate Ninay. Sabi niya, tapos mas makover pa kayo sa Monday, makover pa din kita sa Alive, sa Sunday. Di ba ga? Ate Ninay, di pa natin alam, parating po by the way si V P Leni Robredo para sa kanyang uh, uh, campaign rally na gaganapin dito sa Marinduque Oval. Opo. Eh, eh, ano, ano? It's a sports complex. Edmundo Reyes Sports Complex. Oh.
Ay, salamat kay Ma'am Lila Christine. Nako, nagagamit namin yung ano mo, yung sponsor na
Ah, oo. Actually, itong live natin na ito, inihatid yan sa atin ng uh, lahat ng, ng activities natin ngayon at mula nung sa umpisa, inihatid po yung mga live feed na napapanood niyo po sa amin. Yan po ay inihatid ng Smart Communication, Smart Communication, Smart Incorporated, ng Smart Telecommunication dahil uh, inisponsoran po ang Marinduque News ni Ate Ninay Festine buong buhay, o, di ba? Wala pong binabayaran ng Marinduque News sa pagla-live dahil sa pagiging supportive ni Ate Ninay Festine. So yung ginagamit po natin na live dito, yung Smart, yan po ay uh, yan po ay uh, inisponsoran ni Ate ni Miss Ninay Festine Tan, ang presidente naman ng P C C I Marinduque. Ganyan siya ka-supportive sa mga local entrepreneur at sa mga talentadong mga kabataang kagaya nito. Hindi tarantado ha, talentadong mga kabataan. Sabi niya, sponsor forever. Ilan ang kailangan nyo na press pass?
Nine. Nine. Ay, ten pala, ten.
O, ten. Ate Ninay, ten. Alam niyo, Ate Ninay. <laughs>
Leni tayo, Leni.
Oh, so, yan. <laughs> Yung mga batang yan, bakit mo sabi niya, abigyan namin, sabi ate, si Ate Ninay, sabi no, abigyan mo ng ano, abigyan mo ng press pass. Sino may mga reaction? <laughs> Kinilig. <laughs> Okay, ten. So anyway, uh, yon. By the way, uh, muli po ang ating pasasalamat sa lahat ng mga tumangkilik ng ating pong mga live feed. And uh, through this live feed, gusto ko pong pasalamatan personally itong mga taong talagang ito. Oo. Kinilig atin nila yan. Sobra ko pong inapasalamatan sila dahil deserve po nila na pasalamatan sila in public, ano, in public dahil po napakasisipag talaga nitong mga ito. Kaya I love you so much.
We love you so much, Sir Romeo Matao.
Yeah.
Thank you po, Ma'am
Yeah.
Baka alam mo ba, sir, yung mga live feeds natin kanina ay napapanood sa mga tahanan sa Lucky seven Channel three.
Ninay.
Yes.
Salamat kay Sir Orlando C. at kay Ma'am Tita Rita C.
Yes.
Freshness, oh.
And of course, uh, pag napaggutom na gutom na po kami, ang takbuhan po talaga namin, Chang's Restaurant.
Ang aming official.
Oo. Ang aming official uh, catering services. <laughs> Dahil po yan, pakita ko sa inyo, ang aming official catering services, <laughs> of course.
Unboxing Junk.
<laughs> Ang Chang's Car Wash. <laughs> Dito po yan. yan. Pakita ko yan. Dito, Chang's. Madami po dito mga nakain. Ito, kaibigan ko yan si Carol. Yan. Ito, dito po kayo bumili sa Chang's Restaurant. Yan. Ito dito yan. Pinakamaganda dito mga kababayan. Eh, meron pwede kayo ditong mag-bar. Uh, Pwede kayong kumanta-kanta dito. Yan, madilim lamang. Kanta-kanta kayo dito dahil may video okay din sila. Video okay room, video okay bar, et cetera. So, yan, yan ho. Hindi na ako mapasok sa loob. Ang lamig dito, ang sarap. May mga nakain dito. Hanggang alas diyes po ito ng gabi. Kaya madami, maganda pong kumain dito. Yan. So, dito po kayo kumain sa Chang's Restaurant. Alright, si Jay, eh, si Jay gustong-gustong sumama sa atin dahil hindi natin siya nakasama. Jay, sama ka sa video. Ah, invite, tawag mong i-decline. Anong nagawa mo, Jay? Jay, Nerva, huwag mong i-decline. At i-invite ka ulit ha, para makasama ka sa video, huwag mong i-decline. Adding, Jay Nerva, accept mo para makita ka nila.
Kita si Direk J.
Direct, para makita si Direk. Direk, dali, ako'y matatapos na. Jay Nerva, pasok na. Ito ako'y magpapaalam na. Yan, Jay. Ay, si Maki, nanonood. Si Attorney Maki Caballes. Hi, Attorney.
Shout out.
Oh, shout out.
Congratulations po.
Congratulations, Attorney.
Congratulations, Sir Maki.
We are so much proud of you. Attorney Maki Caballes.
Yan naman.
Yan. Baka naman. Uy, salamat pala kay ano. Sino si Brother Louie? Yan. Louie, Louie.
Oy, teka, salamat pala kay Nick Solomon. Kasi yung tinapay doon, pinabigay ni Nick Solomon.
Oh.
Yung dalawang tasty doon, galing kay Nick Solomon.
Thank you po sa Bernape.
Oo. <laughs>
Thank you po sa Bernape. Bernape.
Ayan. Malungkot ito. Ano ba magpapasaya sa'yo, GCash? zero nine two five eight eight five nine. Joke lang.
seven, eight.
<laughs> Memorize mo na rin. Oo. Yan. Hi, Maki. Hi, Attorney Maki. Libre, libre.
Libre, libre.
Oo. Libre.
One, two, three.
Two, three. Libre, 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 libre.
Libre, libre, libre,
Oh, sabi ni Attorney Maki.
Libre, libre. Shout out, Attorney Maki.
<laughs> Oo.
Libre, libre.
Sino si Brother Louie? Hi, Brother Louie! Kumusta po kayo, Brother Louie? Saan yan, kabayan? Dito po yan sa Chang's Restaurant, malapit lamang sa may E S T I. Alright. At ang inyong lingkod, salamat po ng marami sa team na ito at sa lahat po ng tagapagtangkilik ng Marinduque News Network. Mula po dito sa tahanan ng katotohanan. Mula po dito sa Chang's Restaurant, kami po'y pansamantalang magpapaalam. At tabayanan pa rin po ang aming mga live feed sa mga darating po na mga araw. Dito lamang po yan sa Marinduque News Network.
Duque News.
Bye-bye! Bye-bye, Ate Ninay. Sampu po kami. Press pa.